So, ngayong gabi. Good evening guys. Dito tayo sa isang lugar sa <coughs> bakit inuubo pa ako pag nag-vlog, no? <laughs> Dito sa kwan, no? Sa uh, Santo Niño Norte banda, no? Dito na sa kwan, no? Sa ulo unahan lang ng Tatoy sa Manukan, uh, N C Foods dito sa Villa Baybay Arevalo. Dito ako sa bahay ng aking kaibigan, mag-iinom kami ngayon. Inimbita kami ng uh, aking kaibigan mag-shot-shot si Onwar. Okay, so ganda ng mga tanim niyo, daming mga halaman. Ayan sa paligid. Kasi ano to, apartment. Yung narinig ko sa kanya, mga ten thousand per month dito yata yung rent dito. Sige. Ganda ng mga ano. Ano to, plantita? Plantita yata to. Ito yung mga tanim na to. Ayan, maganda.
Thank you. Puti mo ko.
So, are kami sa bunga sa kuana, are sa ano tawag na, sa may ah uh, kuano sa diri lang sa may kuana, uh, Villa Baybay ah, banda.
Kina, kina. Kina, eh, para may remembrance mo ta.
Kag si kuan kali vlogger niyo. Anong channel mo?
Awa si sa YouTube.
Ay, ambal mo sa kuan sa akin nga vlog.
Mm.
Oh.
Si Awa si sa YouTube.
I-kuan nyo, i-subscribe nyo yung si kuan, si Awasi. Ilagay ko lang sa description down below ang kanyang uh, uh, kuan, YouTube channel. Okay, so yung oh, inom kami ng Red Horse dito sa Pilipinas.
Redos. <laughs>
Okay. Tsaka sarap yung ano, yung crab meat niya. Kung sino pa lang yung gustong umorder dito sa kuano, sa Villa, dito sa Villa.
Uh,
Basta dito lang sa, sa Villa yung kanyang uh, mga take out only.
take out only.
Ano ba yung mga tinitake out mo?
Mm. Uh, crab meat lang sa subong. Crab meat lang sa ngayon.
Crab meat, crab meat. Oh. So, ano pang pwede uh, dagdag mo?
Ah, uh, lagang. Uh, yun lang sa ngayon kasi busy ko ngayon, sir eh.
Oo.
<laughs> Mm.
Okay, sige. Uh, so, paano sila mag-order uh, sa iyo? Sa paano?
Uh, just call contact number zero nine one two eight eight five five four four eight.
Okay, so yan ang kanyang uh, take away uh, business dito. At saka natikman natin yung kanyang ano, yung kanyang crab meat. Uh, wala akong masabi, super sarap talaga.
Kaya naman bakalaway.
Sarap. I-recommend ko yung, yung kanyang kwan, yung crab meat.
Kalimutan mo nga lang mo pare.
Ah, sarap talaga.
Kalimutan mo nga lang mo.
Hmm.
<laughs>
Walang daya yan, sarap talaga. Subukan nyo, tikman nyo, tsaka umorder kayo.
Mm.
Ayan.
Nami tani na okay. Sa sa amigo sa to.
Noong una, magabot ang pagkaon, may panguros tanan. Subong ya, gora
Mhm.
Picture.
kamera.
Gulo, gulo cellphone.
Una pa, una pa cellphone.
Oo.
Uli lang ang ano.
Buhay na gani ka sa pangadi eh.
Hmm, wala na.
Anong isda ni tayo?
Ha?
Anong isda ni?
Kumpano?
Si ano
Pumpano.
Oo, kumpano.
kali, San? Si Linlin.
Linlin.
Si Sunday. D J.
Okay, ka, na.
Ara sa ara sa ano, ara sa YouTube ka pa.
So, pum po, so pumpano ni nga isda gali oh.
Steam kung paano.
Steam pumpano. Tapos amo niyang adobong lagang Chinese style.
Adobong lagang. Chinese style.
Amo na yung chef naman, no? The best. Mm.
Sida, sida ya, <laughs> naman ba? <laughs>
Awa.
Ay, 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 sige, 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 sige. Edit ko lang. Ang maliwat.
Ah.
Sure, sakit-sakit ba?
Awa si.